Saan yung clip ko? Whitey, saan yung clip ko sa buhok? Sana, Whitey? Clip ko sa buhok, Whitey, sana. Whitey, sana. Clip ko sa buhok. Na, na. Ang buhok ko na. Nag-unbox tayo ng in-order kong parol. Ito ay walo. Walo nga ba o siyam? Diyan ka lang, Whitey. Diyan ka lang, Whitey. Diyan ka lang. No, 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 Whitey. No, eh, talaga ikaw, ikaw agad mo yan. Oh, Whitey, oh, oh, Whitey, oh, oh. Oh, Whitey, oh, oh. Oh, Whitey, oh, oh. Ang dami na rin. Ilan kaya ito? Wala. Nanay, oh, nanay. Nandun ka si Erlinda? Nandun kaya?
Oo.
Si Erlinda.
Ko alam.
Dahan na, baka may masira. Dami. Ang bilis dumating na rin. Yan, o diba? Ito ay...
Ba't iba ang itsura niyan?
Ha?
Ba't iba?
Ito yung binigay mo sa kanya, ito. Ito yung binigay mo sa kanya. One, two,
Papareho pala ah.
three, four, ito star, star, four, five, five, Five. Six. Seven. Eight. Ah, ito yung nine. Ito yung malaki, nanay. Ito yung malaki.
Ano bigay mo ako ng malaki?
Ha? Ito yung kagaya kay Terson. Malaki. Ito oh. Ito yung kagaya kay Terson. Aray oh. Mamili na sila doon. Nagana lahat. Yan, nagana. Hindi ko na i-check lahat. Lalagay mo na lang doon. Oh.
Ah.
Are ay, ilan to?
Lagi ng ito ng kwenta, bibigay ko Erlinda.
One, two, three, four, five, six, seven,
Seven laang.
eight.
Seven laang.
Sabi lang.
Oo.
Sabi niya, sabi may, may, ito.
Pag may papa-order, adiyan uli.
Hindi ito. Dalawang star. Ang tira ko, dalawang star. Yan, dalawa ari. Sa kanya may sa ano. Sa kanya may sa ano. One, two, three, four, five, six, seven. Yan, seven. Are seven, are seven.
Malaki, maglagay mo ng, bibigay ko Erlinda yung ito. Magkano? Seven. Eh, seven times two seventy.
Kuha ko ng notebook.
Kapatid na lang.
Two seventy ang kuha ni ano.
Hindi, may ganito nga sa ano, sa binila ko ng katol. Ang mahal doon, four hundred pagkasama. four hundred ang sama. Kaya maganda na ito. Pwede, pwede yan taasan ang presyo. Times eight equals two one sixty.
two thousand.
two one sixty. two one sixty. Ganun nga. Ito ay. Sabi mo na kanyang ano.
Magkano yung balo? Sorry. Ay, yung isa niya.
Mm-mm.
Na. Ate mo sama rin balo, sasabihin ko na lang.
Ha?
Huwag mo isama rin balo.
Hindi na.
Kung sasabihin ko na lang sa Linda, yung iyo may bayad. Ay, huwag na, bayan mo na.
Tama na. Ah, tama nga.
Oo.
Hindi, walo nga. Ah.
two thousand seventy plus eight ay two thousand one hundred.
two hundred seventy. Times, times eight. Ito, one, ano. Tapos ay, sabihin mo yung ano, depende sa kanya kung, kung paano niya ibebenta.
Ha?
Sabihin mo, depende sa kanya kung paano niya ibebenta. Kung gusto niya imaramihan.
Alam na niya.
Kung ka nabenta niya, magkano benta niya?
Tatlong daan.
Tatlong daan lamang. Times seven. Ah, pwede yan, ipautang yan pag gusto niya yung ano.
Hindi ko ibibigay ang alayo.
Hindi, baka nandyan. Sige, baka mo nandyan.
Layo presyo. Na.
Oh, dandahan, baka ano, dumulas. Baka dumulas. Baka dumulas yan. May tira pang dalawa dito.
Oh, si Whitey naman ah. Iya naman si Whitey ba naman ah. Chuku, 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 chuk. Chuku, chuku, chuk. Gusto siya kasali din sa pag-unbox ng mga parol. Ha? Chuku, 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 chuk. Chuku, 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 chuk. Aba, si Whitey ay. Kasama sa pag-unbox ng parol si Whitey. Gusto kasali din. Aba, si Whitey ay. Aba, si Whitey ay. Gusto'y alpas si Whitey. Gusto'y alpas. Aba, si Whitey ay gusto'y alpas.
Sige.
Si Whitey. Ay, ay. Sira na kasi. Ay, naku. Maluwag din sa taas.
Ay, play na oh. Play. Alpasan si Whitey.
Huwag kang galawin. Ang alpasan.
Alpasan.
Matulog ka na yun eh. Hay, matulog ka.
Ha.
Matulog ka dyan.
Tignan mo. Ha.
Banas. Whitey, dali. Whitey. Whitey. Sarap matulog. Makatulog nga. Matulog. Whitey, matulog ka na, Whitey, ha?